Magandang araw mga classmate! Ang pag-uusapan natin ngayong araw ay ang Cartesian plane o ang tinatawag na rectangular coordinate system na unang ipinakilala noong seventeenth century ng isang sikat na French mathematician na nagngangalang si Rene Descartes. Ano nga ba ang rectangular coordinate system? So unlike sa ating uh, number line, kung babalikan natin yung ating uh, naging aralin about number line, so meron lamang tayong dalawang paraan para i-describe ang location ng isang point. So pwede lang natin siyang i-describe as uh, kung siya ba ay nasa right side or nasa left side. Okay, kaya tinawag ang uh, number line na one-dimensional coordinate system. So, ang rectangular coordinate system is a system used for graphing number pairs. So, ibig sabihin, uh, we can now locate a point using a pair of number. So, that's why, aside from left or right, so pwede din nating uh, i-describe ang position ng isang uh, point kung siya ba ay uh, nasa taas or nasa baba. So, para naman malaman natin kung uh, paano i-locate ang uh, isang point sa Cartesian plane, so dinidescribe natin ang kanyang position sa pamamagitan ng pares ng number o yung tinatawag nating ordered pairs. So, ang mga ordered pairs ay uh, merong uh, corresponding uh, x value and uh, y value. So, ang x value natin ay uh, tinatawag rin nating abscissa at ang ating uh, y coordinate ay tinatawag din namang ordinate. Okay. So, with respect to the uh, x coordinate o yung ating abscissa, so ginagamit nating reference ay yung ating horizontal line o yung tinatawag natin na x-axis. So, para naman malaman natin ang uh, point o yung ating uh, y-coordinate o yung position niya with respect to the uh, vertical line, so eto naman ay tinatawag natin na y-axis. So yung ating dalawang axis, yung uh, x-axis at y-axis, ay uh, merong point of intersection kung saan meron siyang coordinate na zero comma zero. So ang tawag natin sa point of intersection ng dalawa nating axis ay origin.
So kung mapapansin nyo, ang ating uh, Cartesian plane, uh, isa pang katangian niya ay uh, dahil sa intersection ng dalawang axis, ay nagkaroon tayo ng apat na region. So ito yung first, ito yung second, third, and fourth region. So tatawagin natin yung first region na quadrant one, yung second region as quadrant two, yung third region as uh, quadrant three, at yung fourth region as quadrant four. Bawat region ng ating uh, Cartesian plane ay merong magkakaibang katangian. So kung mapapansin nyo sa first quadrant, so para sa ating abscissa, so meron lamang tayong mga positive values. And para naman sa ating ordinate o yung mga y values, so meron din tayong mga positive values lamang para sa ordinate. So ibig sabihin, lahat ng point na makikita natin sa quadrant one ay positive ang abscissa at positive ang ordinate. Okay. So sa quadrant two, ang ating uh, abscissa ay merong mga negative sign at ang ating uh, ordinate ay magkakaroon naman ng mga positive sign. So ibig sabihin, ang quadrant two ay binubuo o makikita dito ang mga point na merong uh, sign na negative, positive. So sa quadrant three naman, we have negative para sa abscissa and negative din para sa ordinate. Or in other words, uh, lahat ng point na matatagpuan sa quadrant three ay merong sign na negative and negative. So para naman sa quadrant four, meron tayong positive na abscissa and negative na ordinate or positive negative. So meron tayong uh, ilang halimbawa o ilang uh, points na pwede nating uh, subukang i-plot sa ating Cartesian plane. So unahin natin yung ating point A. So paano ba mag-plot uh, given ang mga ordered pairs? Okay. So kung mapapansin nyo, yung unang uh, point natin ay merong uh, coordinate na three or positive three, comma five. So kung babalikan natin yung uh, previous slide, so pwede nating ma-identify kaagad kung anong quadrant siya makikita. So ang una nating uh, point ay uh, positive three and positive five. So sabi natin, kapag positive ang uh, abscissa at positive ang ordinate, so ito ay makikita sa quadrant one.
So yung ating uh, pangalawang point na negative two, comma positive two, or negative ang uh, abscissa, positive ang ordinate. So ito naman makikita natin sa quadrant two. So ang uh, letter C or point C ay makikita natin sa quadrant three. So dahil siya ay parehas na negative. So yung uh, point D natin ay positive ang abscissa, negative ang ordinate. So ito ay makikita natin sa quadrant four. Okay. So ihuli natin yung ating dalawang ordered pairs kasi we have uh, a different case of locating kung saan matatagpuan yung ating last two ordered pairs. So i-point muna natin or i-plot natin sa Cartesian plane yung ating point A hanggang point D. Okay, so unahin natin yung point A. So paano i-plot? So tingnan muna natin kung ano yung uh, value ng ating abscissa. So ang abscissa natin is positive three. So from zero or from the origin, so dahil siya ay abscissa, so ilolocate natin siya sa x-axis. So bilang lang tayo ng three units. So one, two, three. And then, so meron tayong uh, y value na five or yung tinatawag nating ordinate na positive five. So ibig sabihin, titingnan, uh, ang titingnan natin ay yung uh, taas na bahagi kasi ito yung uh, positive na value ng y. So bilang tayo ng five units. So we have one, two, three, four, five. Okay, so kung saan tayo natapos, so yun yung magiging location ng ating first point. Okay. So ibig sabihin, dito natin makikita yung point A na merong coordinate na three comma five. Okay, so isa pang paraan para natin mai-plot uh, yung ating uh, point. So from uh, the origin, so we have three units kasi uh, ang ating abscissa ay positive three. So ito yon. So maglagay lang kayo ng uh, broken line. And then from uh, the y coordinate, so ang ating uh, ordinate is positive five. So ito yon. Maglagay ulit tayo dito ng broken line. So kung saan sila nag-intersect o saan nagsalubong yung ating dalawang broken line, so doon makikita yung point ng ating o yung coordinate ng ating point. Okay. Anyway, alin man dun sa dalawang paraan na ginawa natin ay pwede nyong gamitin para i-locate yung position ng ating point. So, subukan natin yung pangalawa. So, alam natin na yung uh, point B ay makikita natin sa quadrant two. So, sabi natin ang quadrant two ay negative ang uh, abscissa at positive ang ordinate. So, we have negative two And then, positive two ang ating ordinate. So, ibig sabihin, dito siya makikita. So, ito yung ating, uh, point B. Okay. So, kung saan meron siyang coordinate na negative two comma two. Then, yung ating point C ay makikita sa quadrant three. So, we have negative three. So, unahin natin yung ating, uh, x. And then, negative four ang ordinate. So, titigil tayo hanggang makarating ng negative four. So, dito makikita natin yung point C na merong coordinate na negative three comma negative four. Okay, so punta tayo sa letter D. So, yung ating point D ay makikita sa quadrant four. So, positive four and then negative six ang, ang kanyang ordinate. So, kung saan siya tumigil. So, tandaan lang natin, classmate, na ang lagi nating, uh, unang nilolocate ay yung ating abscissa o yung x value na makikita natin gamit yung x-axis. So, dito natin makikita yung point D na merong coordinate na four comma negative six. Okay, so i-plot din natin yung letter E at letter F. So makikita natin dito kung ano ba yung kaibahan ng ating, uh, point E at point F dun sa una nating, uh, apat na point. So yung point E ay merong coordinate na zero. So ibig sabihin, from the origin, ang value ng x is zero, and then we have a negative five as the value ng ordinate. So pupunta tayo pababa mula sa origin ng five units. Okay, so dito natin makikita yung ating point E na merong coordinate na zero comma negative five. Question. So how will you describe the position of, uh, point E dun sa ating, uh, Cartesian plane? So obviously, hindi siya kabilang sa quadrant one, quadrant two, three, and four. Okay, so if that's the case, so pwede natin gamitin yung mismong axis. So saan ba natin nakita yung ating, uh, point o saan matatagpuan yung point E? Okay, so siya ay pwede nating makita sa tinatawag nating y-axis. So kung gusto nyong specific, so yung ating point E ay makikita natin sa negative y-axis. Okay, so plot natin yung last point. So we have positive three from origin, bilang tayong positive three and then zero. So ibig sabihin, hindi na tayo tataas or bababa.
So, nandito na yung ating point F na merong coordinate na three comma zero. Okay, so ang ating point F naman ay makikita natin sa x-axis. So to be specific, nasa positive x-axis yung ating point F. Okay. So that's it. So ganyan ang paraan ng pagpa-plot ng point sa ating Cartesian plane. So I hope ay uh, meron kayong natutunan sa lesson natin sa araw na ito. And uh, feel free to share this video sa iba pa nating classmate para mas marami pa tayong matulungan. Until next time!